Yan mga kalapatids, good morning, welcome back. For today's video, maghahalo tayo ngayon ng patuka. Yan, bali iiba tayo ng unti dahil mga tamad lumipad yun natin <laughs> ibon. Babawasan natin yung Integra natin. Yan. Tapos dadagdagan ko ng mais. Yan. Wala tayong whole corn ngayon, kaya crack corn, no choice tayo. Yan, yan ang ihahalo natin. Tapos, yan, yung lagalag breeder natin. Alright, yan ang halo natin. Dahil nalalapit na ang ating, lumalayo na yung training, papunta na sa derby. Kaya subukan nating lagyan ng ano, ng mga maraming buto. Ayan, saka sap. Yan, para sa mabilis panunaw. Ayan. Tapos high carbo, tapos feeds. Siyempre yung feeds natin, hindi rin natin iwawala yan. Kasama yan eh. Kasama sa patuka natin yan mga kalapatids. Yan ang halo natin. Sa mga nagtatanong, meron kasi nag-PPM kung ano pakain natin. Iba-iba yung halo ko, pero siya rin yon. Kumbaga mga kalapatids, binabago ko lang ng timpla, ng dami. Katulad nitong Integra 3, 5 kasi yan, binawasan ko. Ayan, yung crack corn, ganun pa rin. Tapos naglagay ako ng sap, dinagdagan ko. Ayan, bali, 3 kilo ngayon to. Habang lumalayo, magdadagdag ako ng magdadagdag. Ng, kunyari, pagka lumayo na, nag-isandaan na yung distance, magdadagdag uli ako ng 1 kilo. O pagka na bitin pa, dadagdag pa ako ng kalahati. Ganun mga kalapatids. Habang palayo ng palayo, magdadagdag kayo. O kaya yung crack corn. Pero palagay ko, okay na yung crack corn eh. Nakakauwi naman kahit papano yung mga ibon natin. Pero yung lagalag breeder natin, ganun pa rin. Siya pa rin yun. Hindi natin binabago. Yan mga kalapatids. Alright, ito yung dating halo natin. No? Kita nyo, yung malaking kakaibahan mamaya niyan. Nahalo na natin. Yan. Yan ang halo natin. Ngayon ipakakain natin sa ating mga flyer. Tapos ito, yung dati. Ayan o. Kita nyo, ang laki ng pagkakaiba mga kalapatids. Diba? Yan. Pero siya rin, sa halo lang, in-adjust lang natin na unti. Nagbawas tayo, saka nagdagdag tayo. Yan. Siyempre, automatic. Pag hinalo kasi natin ganyan, magbabagsakan na yung mugmog niyan. Kaya malinis na ang ating patuka. Ayan o. Yan mga kalapatids, yan ang ating pakain ngayon sa ating mga flyer. Ayan, lumalayo na kasi yung training. Tapos mukhang tinatamad rumuting ibon natin, kaya bago natin ang pagkain. Ito yung dati. Ang laki ng pagkakaiba ng mga kalapatids. Kita nyo?
Yan. Kaya nagbago na tayo ng patuka. Yan mga kalapatids. Sa mga newbie, pwede nyong gayahin, pwede naman hindi. <laughs> Alright. Yan ang ating for today's video. Eh, hindi naman magbabago yan dahil yung feeds lang ang binago natin. Saka pansin ko, ang daming sumusobra ng feeds eh. Kaya siguro hindi nila kailangan yon. Kaya yun, matatalino kasi mga ibon. Pag hindi nila kailangan, inaiitira nila. Kaya lagi ko napapansin yon, laging may natitirang feeds yung Integra. Yan mga kalapatids. Ito, naghihintay yung kabila natin. South, kasama na yung North. Ayan o, kumana na kayo. Nagkakagulo. Yan. Yan mga kalapatids. Ayan mga kalapatids. Napansin ko lang, may natira pa rin kahit papano. Mukhang bawasan natin patuka nila. May natitira, tinitira nila. Unti na yung feeds, tinitira pa nila. Yan. Kaya babawasan ko patuka nyo para makain nyo yung feeds. Sobrang unti na yan. Yan ang ating pang north.